Uy, musta? Tama ba yung oportunidad na dumarating sa'yo? Ito, alamin natin. Huwag kasi padalos-dalos. Unang-una, tingnan mo kung ito ba ay kasama sa mga ipinangarap mo o mga pinlano mo dati. Kasi malamang, kung hindi naman ito kasama doon, pwedeng bagong oportunidad to. Pwedeng okay, pwedeng hindi. Okay? Nakakalito, no? Okay, lalo na, nakaka-excite o minsan nakakakaba. Ang ginagawa ko ganito. Pag may mga ganyang oportunidad na dumating sa'yo, una-una, huwag mo agad susunggabin. Huwag kagad kagat, <laughs> no? Relax muna. Huwag mamadaliin. Kailangan ipagdarasal mo to. Talaga ipagdarasal mo, mga ilang ano din, ilang araw din, di ba? Kasi kung minamadali ka, eh baka hindi okay to, di ba? Dapat relax lang kasi kung galing sa Diyos yan, swabe ang pasok, no? Tsaka dapat isipin mo, may sabit ba kahit konti? Diba? Kasi kung may konting sabit, <laughs> wag na. Dapat tama lahat, no? At ang higit sa lahat, eh, is it too good to be true? Kasi tandaan nyo, if it's too good to be true, it's not true. So sa dulo, ipagdasal mo muna ng taimtim, pag-isipang mabuti, at dapat lahat nasa tama. Yun lang. God bless.